Hi guys! I-share ko po sa inyo yung 3 weeks ago na gusto ko talagang pumunta dyan sa bundok na yan. Nakita nyo yan, yung mataas na bundok na yan. Yung tawag dyan is Besseggen. So, pero kasi nung umakyat na kami dun sa paanan, sobrang takot ko. Hindi talaga ako prepared ba? Yung parang napag-isipan lang namin na, yeah, pupunta kami ng bundok tapos akyat tayo. Hindi pala ganun guys. Kailangan talaga na physically fit ka, may nag-training ka sa magti-training ka muna bago ka akyat. Alam ko na yun, kaya lang yung para bang, yeah, sige, punta tayo, ganyan, ganyan. So, ayun. Hindi namin naakyat yung bundok.
So, yun, andun lang kami sa paanan. Hindi talaga doon. Diyan lang talaga sa ano, sa yung makita mo lang yung view ba ng fjord. Oo. But hopefully next year, kayang-kaya na ng power. So, sana, wish ko talagang makaakyat dyan sa Besseggen. Super ganda talaga dyan, lalo na pag maganda ang panahon. Super, super nice talaga. Ang ganda, ang ganda ng nature dito sa Norway. So, yun. So, enjoy lang kayo guys sa aking kunting video sa Besseggen. So, enjoy your watching guys. And thank you for watching. Thank you for your support. At sa lahat-lahat na. So, hopefully, sino yung gustong pumunta ng Norway, so, puntahan nyo yung Besseggen. At kahit hindi na lang kayo aakyat doon, kahit dyan lang sa may paanan, makikita mo na talaga yung ganda ng fjord, yung ganda ng mountain. So, it's okay. Kasi nung pumunta kami dito, ano na siya, end of August. So, yung mga trees, nag-ano na siya, nag-shift na or nag-change na ng color. Kasi ano na siya eh, pa-autumn na. Kaya, yun, nagmi-mix up yung color ng trees. Thank you for watching guys. See you in my next vlog. Bye!